Hello guys, so nandito kami ni Mrs. sa Lake Siskiyou sa Mount Shasta, California.
Adto tayo.
So ito ay isang mountain town. Makikita nyo sa background yan, eh. Yan yung bundok ng Shasta. Andito kami ngayon sa may bridge. Ewan ko kung anong pangalan ng bridge na to. Ganda ng lake oh.
Ewan ko.
Yan yung Lake Siskiyou. So napakasarap guys pumunta sa mga magandang lugar. Kauwi lang namin galing Pilipinas kaya
Hindi naka-enjoy.
tapos hindi kami nakapag-enjoy masyado kasi nagkasakit kami sa Pilipinas na nibago sa weather.
Nagkasakit.
2 weeks lang kami doon, tapos 5 araw sa Japan. Nakita at saka nakasama namin yung pamilya namin, both sides, sa pamilya ni Mrs. sa Batangas tsaka sa pamilya ko sa Palawan. So okay na din guys, pero bitin kasi nga nagkasakit.
Nakaranas ng turbulence para sa inyong kaligtasan, manatili nakaupo at ikabit ang inyong seatbelt. Isang karangalan ang kayo'y mapagsilbihan at inaasahan namin na muli tayo magkikita sa inyong susunod na paglalakbay.
4 feet. 4 Bye, Palawan!
<laughs> No, no. It's so deep right there. It's like
Sobrang ganda dito, guys! Panalo yung view. Look at that. Wow. So, <clears throat> kakauwi lang namin galing Pilipinas ni Mrs. Nagstay kami doon ng mga 2 weeks at 5 days sa Japan. So, first time namin umuwi sa Pilipinas in almost 6 years time. So, huling uwi namin 2019 pa, bago mag-pandemic. So, ang daming nangyari, kaya hindi kami naka-uwi kaagad. Pero thanks God na finally naka-uwi na rin kami ni Mrs. So, realizations sa pag-uwi namin, we're really blessed na nakatira kami dito sa US and Canada. We are Canadian citizen and permanent resident of America. And dahil doon guys, mayroon tayong opportunity to choose whether we're gonna live in the US, Canada, and sa Pilipinas. Kaya napagdesisyonan namin ni Mrs. na tama yung plano namin na mag-retire early and spend yung time namin ng mga 3 to 6 months sa Pilipinas and then 3 to 6 months dito sa North America. And napagdesisyonan din namin guys na we're gonna go back to van life. So it is really cool. So we're so excited to do adventures again, to see many places na hindi pa namin napuntahan before, at saka balikan din yung mga lugar na mga na-miss namin at mga super gandang mga pinuntahan namin nung nagba-van life pa kami. So life is really short. Yun isa sa mga realizations namin.
At <clears throat> once na nakatira ka na ulit kasi sa bahay guys, ay nagbabago yung priorities mo. So nung nakapag-travel ulit kami papuntang Pilipinas at Japan, na-realize namin napakasarap pala talagang mag-travel to do adventures, to see many places na magaganda. So very cool yung Japan, napakasarap puntahan. Marami ding magagandang lugar dito sa Amerika pa na hindi pa namin napuntahan at Canada. So yeah, so we're really planning to do van life at the same time working. So unti-unti na namin i-uproot yung sarili namin from stick and brick na bahay na titira namin since yung mga bata naman namin ay pretty soon ay magmo-move out na sila dahil magpapamilya na rin sila. Kaya yeah, it's me and my wife na lang. Parang magiging empty nester na kami. So why not try na mag-van life na ulit since yeah, yun nga yung plano, to stay here, do van life here in the US, and then pagdating sa Pilipinas, meron naman tayong bahay na maliit doon, yung tiny house namin. So yun guys.
In half a mile, turn left onto North Mount Shasta Boulevard.
Manchester, California. City.
Okay na?
Ha? Wala pa. 0.3 pa.
The original Black Bear Diner.
Doon yun? The original Black by Black.
At the next lights, turn left.
Wow. Mountains. Mountain living.
Yeah.
Wow. Oh.
Ganda, no? Gusto mo maglakad-lakad lang tayo dito?
Ha?
Lakad tayo sa town?
Yeah. Ganda, no?
It's Gax sweet. It's Gax, but it's like right candy mixed up.
They were traveling west to the property. I don't know. What did we just try?
You
Want to try? Yeah, let's do the fries.
Try not to get stuck on it.
Every bite I want. <laughs>
I left the tomato and the onions on though.
Lado.
Oh yeah, it is sweet.
Siguro cheese ito, ano?
The flag will pop up, but it's dark red, and you have to keep tapping it until you get the fire out.